Um, nung bata pa lang ako, napunta na ako sa iba't ibang orphanage. At nung nag-high school na ako, nalipat ako sa residential home kasama ang iba't ibang bata na may iba't iba ring karanasan katulad ko, na may pangarap at may gustong marating sa buhay. Hindi lang importante ang suporta na binibigay nila sa amin, napaka-critical nito at napakahalaga sa aming mga kabataan. Ito yung nagbibigay ng direksyon sa amin, ito yung nagpaparamdam sa amin ng malasakit, ito yung pinangahawakan namin patungo sa hinahangad naming magandang buhay. Ngayon ay nasa Independent Living Services ako. Mag-isa na lang akong namumuhay. Nandun pa rin yung kaba, pero mas nangingibabaw yung excitement. Marami akong natutunan sa Virlanie Foundation. Nandito yung communication skills, self-care, mental health training, para maalagaan ko din yung sarili ko. Pinaka natutunan ko is yung maging matatag sa buhay at patuloy lang. Naniniwala ako na kaya ko na mamuhay sa labas dahil sa mga kakayanan at kapabilidad na meron ako na magagamit ko sa pang-araw-araw na buhay.